Okay, teka, ayusin lang natin. Na, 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 na. Ayusin lang natin yung ating <laughs> pagkakaupo dahil yung aking isang paa ay namamanhid na dahil inuupuan ko siya. So, yung kabila naman ang uupuan ko para pantay silang namamanhid. Alam mo yun. It's a tie. Okay. So, hello, my dear. Hello, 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 my dear Leo. So, mga my dear, ang gagawin natin today is General Collective Love Reading. So, hindi po ito one hundred percent na magre-resonate para sa ating lahat. So, please lower your expectation pagdating po sa mga General Love Collective Reading. Don't worry kung hindi makapag-resonate today. Meron pa tayong mga upcoming na reading. Okay? So, kung hindi makaresonate today, huwag mag-alala. May mga upcoming reading para sa'yo. Okay. So, let's go tayo. So, meron tayo ditong tatlong uh, klase ng tarot or oracle cards. Lahat to ay punong-puno ng mga words na pagtatagpi-tagpiin natin at pagdudugtog-tug, dudugdugdugdugdugdug, dudugtong-dugtungin natin. Ulitin, take two. Pagdudugtong-dugtungin natin para mabuo natin, my dear, itong collective reading. And hindi mo lang to basta collective reading because meron tayong outside na energy. <clears throat> Meron tayong outside na energy and meron tayong inside na energy. Yung inside na energy will be your energy and outside energy, my dear, of course, hindi mo energy yon. Outside energy yon. Okay, so without further delay, mga my dear, umpisa na natin ang iyong Love Collective Reading. Okay, so hanapin na natin yung three cards. Three cards muna tayo. Let me see. One, two, mm, three. Okay. So, tingnan natin. We have here, I don't want to lose you. Naka-reverse to sa'yo, my dear, kasi ang gamit ko ngayon ay front camera. I don't want to lose you. Okay? And I can't even look at you right now. I can't even look at you right now. Okay? Para naman ako nagtuturo dito how to read and write, children. Okay? If I follow you, I could lose everything. Okay? If I could follow you, I could lose everything. Okay. So, kiniklear ko lang, baka kasi magkaroon na naman ng issue. Alam mo naman dito sa social media, ang mga tao ay mahilig sa issue. Sasabihin, binaba, totoo ba yun? Ganun ba yung nakasulat? Nakasulat? I-post mo, screenshot mo. Mm, ganon. Tapos i-reverse mo. Okay, ganon. So, balik tayo dito, my dear. Energy ng I don't want to lose you. I can't even look at you right now. So, parang hindi mo siya matitigan ng diretso sa mga mata.
Tapos sabi mo dito, if I follow you, I could lose everything. Ang nakukuha ko na overall combination ng, ng tatlong card na to, my dear, ito yung typical na ayaw kitang mawala, pero hindi kita pwedeng sundin. Yung sinasabi mo sa akin, hindi ko pwedeng sundin. So, posible, my dear, na sinasabi mo sa kanya, oo, sinusunod kita. Pero honestly, hindi mo siya sinusunod. No? Kaya hindi ka makatingin sa kanya ng diretso. Mata sa mata. Okay? So, I can't even look at you right now. Ewan ko lang ha. Yun lang nakukonclude ko na energy. But meron pa tayong six cards na idadagdag dito. Okay? Pero, ayaw mo siyang mawala sa buhay mo, pero ayaw mo siyang sundin. Parang doon na lang muna tayo. Doon na lang muna tayo sa area na yon. Okay. So, tingnan natin, my dear. Additional three cards. Leo. Tingnan natin, my dear. Let me see what is going on. Mm-hmm. One, two. Teka. Three. Okay. Sabi nga dito, ah, sabi, sabi, eh? Ano daw? Ang sabi dito, my dear, is I'm afraid to contact you. I can't even look at you right now, tapos I'm afraid to contact you. Natatakot ka na i-contact? Okay. I left before you could leave me. Okay. So, I wish I could take back my words. Okay. So, ano nangyayari dito? Hala, ano nangyayari dito? Teka, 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 teka. So, ito, my dear, I think, ang pinag, parang may nag-aaway kayo dito, my dear. Yun ang nakukuha ko. Parang nag-aaway kayo dito kasi parang ayaw mong sumunod sa kanya. Okay? Ayaw mong sumunod. Parang meron kayong misunderstanding. Ang nakukuha ko dito, parang nagpalitan kayo ng masasakit na salita or something. Ganon. Natatakot kang i-contact siya. Tingnan natin. Ang nakukuha ko kasi, my dear, ayaw mo nang sumunod sa kanya. Yung maski na mahal na mahal mo siya, ayaw mo nang sumunod sa kanya. Ayaw mo na talaga. Ayaw mo na maging sunod-sunuran sa kanya. Yun ang nakukuha ko. Kumbaga parang umaalma ka na sa kanya. Umaalma ka na sa mga gusto niya. Okay, next card is... Okay. Kinonfirm ng card na to. Sabi dito, it's too late. I move on and I don't wish to reconnect. Okay. So, it's too late. I move on. Okay. Sabi mo naman dito sa next card is, Okay. I'm not sure I can make, I can meet your expectation. The pressure is too much for me. Okay. So, yung next card. And, ah, I smile on outside but I'm dying inside. Malalim yon. Okay. So, ganito ang nangyari dito, my dear. I think, nag-away kayo. Nagkaroon kayo ng misunderstanding, nagkaroon kayo ng away nang dahil parang ayaw mo nang sumunod sa kanya. Yun ang nakukuha ko ha. Ayaw mo nang sumunod sa kanya. And nararamdaman ko na parang may takot ka rin sa kanya. Okay? Yun ang nakukuha ko, my dear. Parang natatakot ka sa kanya. And nakukuha ko rin dito, my dear, na okay ka na. Kumbaga, you are good kahit wala na siya. You, you are good, you are okay. Kaso, parang you are dealing with this person na parang masyado siyang aggressive and masyado siyang controlling. Yun ang nakukuha ko na energy, my dear. Na parang gusto niya, lagi ka lang susunod ng susunod sa kanya, lagi mo lang siyang, yung, yung gano'n, lagi mo lang siyang susundin, siya yung nasusunod, siya yung magdidikta ng lahat, siya yung magsasabi ng lahat. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Yung sa buong pagsasama niyo, my dear, yung ngumingiti ka na lang, pero sa loob, hindi ka na masaya. So, I can feel, my dear, na wala ka, wala na tong ta- kung sino man tong tinutukoy mo, my dear, wala na siya sa buhay mo. And ang isa sa reason na, na dahilan kung bakit kayo naghihiwalay is you are not happy anymore. Hindi ka na talaga masaya sa kanya. Yun ang nangyayari. You are not happy anymore. Kung paano nag-tumatakbo yung relationship nyo, kung paano, kung, kung ano yung nangyayari sa loob ng relationship nyo. Hindi lamang ito sa pagiging very controlling niya bilang isang tao. Ito yung parang pakiramdam ko na wala na yung love sa part mo. Hindi mo na siya love. Okay? Yung nararamdaman ko na nararamdaman mo sa kanya is more on parang takot, galit. Yun ang nakukuha ko, my dear. And as of this moment, you are slowly, slowly moving on, moving out or moving on sa energy niya. Okay? Masyado ka napipressure sa kanya. Meron siya mga ginagawa na nakaka-pressure. Sobrang perfection, parang ganon, okay? So, tingnan natin, my dear Leo, punta tayo sa outside naman. Tingnan natin, one. Tingnan natin kung ano sasabihin niya. Two. Three. Okay. So, sa kanya naman to. Sabi niya dito, if I ask you to stay, would you leave? Itong card na to, every time na lumalabas to, my dear, ito yung parang typical na hindi na, hindi na kita pipigilin kasi pag pinigil naman kita, alam ko hindi ka papipigil. Parang ganon. Okay. I have lost everything. Okay? And I dream about you. I dream about you a lot too much. Okay. So, maliwanag dito, my dear, na meron kang, meron ka pa rin space sa kanya. May puwang ka pa rin sa puso niya. And pakiramdam niya as of this moment na parang meron part ng buhay niya na gumuho. Siguro dahil umalis ka or nawala ka sa buhay niya. Um, if I ask you to stay, would you leave? Yung parang sinasabi ko dito, kung pipigilan ba kita, papapigil ka ba? Parang ganun ang nangyari or hindi, hindi ko masyadong ma-vision. Okay? So, tingnan natin. Dagdagan natin. Additional three cards tayo, my dear Leo. Tingnan natin. Pakiramdam ko hindi niya rin alam na very controlling siya na klase ng tao or may ugali siya. Yung parang, siguro, hindi, hindi lang talaga kayo match. Tingnan natin ah. Okay. Tingnan natin kung ano sinasabi or sasabihin ng ating outside na energy sa'yo. Sabi nga dito, I remember every details of that day. So, hindi siya makamove on doon sa mismong araw na siguro umalis ka. Hindi siya makamove on doon. Okay? Ah, uh, teka lang. I wish I could share my good news with you. Okay? Ayan siya. I wish I could share my good news with you and I can stop thinking about you. Ang nakukuha ko dito, my dear, that I wish I could share my good news with you is parang namimiss niya yung mga time na nagkakwentuhan kayo, tapos binibida niya yung mga achievement niya o yung sarili niya, yung, yung parang ganun. Kasi ang nakukuha ko dito, my dear, isa sa, isa sa dahilan kung bakit siguro umayaw ka sa tao na to is because yung parang masyado lang siyang self-centered sa sarili niya. Yung parang pakiramdam niya, pakiramdam ng tao na to is yung parang umiikot lang sa kanya lahat, umiik-, umiikot, kaila-, gusto, kailangan yung ikaw umiikot lang yung mundo mo sa kanya, yung, yung ganon. Okay? And marami daw siyang gustong i-share sa'yo, my dear, marami siyang gustong ikwento sa'yo, pero nararamdaman ko dito yung sadness, yung kalungkutan niya kasi baka ikaw lang yung nag-iisang tao na nakikinig, nakakaunawa sa kanya, yung mga ganon. So, hanggang ngayon, dinidibdib niya pa rin, my dear, yung separation yung dalawa. Okay. Nakaka-receive ako ng energy na yung iba sa inyo, kaya ninyo to hiniwalayan is because sinungaling. Parang ganon. Okay, next. Last three cards para sa outside. We have here. Okay, sabi nga dito, I don't want to be connected right now. I wish to be alone. Okay. So, I think parang may galit din sa area niya. Although, yes, namimiss ka niya. Although, yes, napapanaginipan ka niya. Although, yes, I can stop thinking about you. Lagi ka nasa isip niya. Namimiss ka niya. Pero I think this is not the time. Hindi niya pa rin daw kaya na parang makipag, alam mo yon, yung parang harapin ka. Parang hindi ka, hindi niya pa kaya na, alam mo yon, harapin ka.
Ayon. I am distracting myself to avoid thinking of you. Lahat ginagawa niya, my dear, para hindi ka niya maalala. Pero may, may mga times talaga, my dear, na sumasagi ka talaga sa isip niya. Hindi, hindi talaga, hindi talaga mawala-wala. Okay, yun ang nakukuha ko dito. May mga times talaga na talagang naaalala ka niya, naiisip ka niya. Kahit na ganito yung nangyari sa inyong dalawa, talagang ano siya, talagang kapit na kapit siya dun sa ano. And parang pakiramdam niya, malaking part ng buhay niya ang nawala dahil nawala ka sa kanya. Okay? Ayon. Sabi niya dito, I am embarrassed by my action and I feel disgust, disgusted with myself. Okay? So, ang nakukuha ko sa kanya ganito, my dear, as of this moment, naalala ka pa rin niya. Tumatakbo ka pa rin sa isip niya, napapanaginipan ka pa rin niya. Uh, naalala, naalala niya yung moment kung kailan kayo, yung, yung mismong moment kung kailan kayo naghiwalay. Naalala niya yon. Yung palitan ninyo ng mga salita, kung ano man yung nangyari doon sa moment na yun, lagi nag-ano sa kanya yon. Bumabalik na bumabalik sa kanya yon. May mga times na naaalala ka niya, yung, yung usapan niyo, yung ganun, pag nag-uusap kayo, naalala niya. Pero, hindi niya daw kaya na parang, kahit nasa, parang kinukontrol niya yung feelings niya. Yung parang isang part ng sarili niya, parang gusto kang kausapin, gusto kang, alam mo yung gusto niya mag-reach out, gusto niya ganon. Yung isang part naman is parang nagmamatigas. Kaya ang ginagawa niya dito, my dear, is gumagawa siya ng kahit anong mga distraction. Gumagawa siya ng kahit ano na malilibang siya, na maano yung utak niya, na alam mo yun, para hindi ka lang niya maisip kung ano nung pinagagawa niya. And I can feel, my dear, dito sa energy ng I am embarrassed by, by my action and feeling disgust with myself. Ito, my dear, yung energy ng guilt. Kasi kahit na sinabi ko kanina, my dear, sa'yo na parang hindi niya alam na parang nakakasakal na siya or hindi na maganda yung ginagawa niya. Ngayon niya nare-realize kung ano talaga yung totoong reason kung bakit nag-decide ka na umalis. Nag-decide ka na iwanan siya. Okay? Kasi sabi mo dito, I could lose everything. Pag, pag alam mo yun, parang hindi naman literal, my dear, na you could lose, lose material things or mga something. Posibleng pati yung sarili mong katinuan o yung iyong sariling bait, my dear, ay baka masyulang, ma, ma, kuring-kuring ka, ganon. Okay, yung iba naman siguro is yung mga literal na material. Lahat ng mga pinaghirapan mo, mga pinagpaguran mo, pwedeng mawala habang kasama mo siya. Pero, yung iba sa inyo siguro is yung, yung katinuan mo. Dahil nga parang ang hirap niyang intindihin. Yung parang bang typical, my dear, na maski sundin mo siya ng tun-, sundin mo siya ng sundin, parang hindi siya magiging masaya. Yung maski ibigay mo na siguro sa kanya lahat or gawin mo lahat ng gusto niya, hindi pa rin talaga siya magiging masaya. But sa area niya, my dear, is Actually, meron siyang, meron siyang chance, my dear, na ayusin to nung umpisa pa lang. Pero pakiramdam ko parang hindi na talaga siya nag-effort. Yun ang nakukuha ko, parang nagmalaki pa siya, nagmataas pa siya. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. And ngayon niya nakikita yung consequence ng lahat ng action niya. Ngayon niya nare-realize, my dear, na parang pinakawalan, sayang na pinakawalan ka niya. Yung parang ganun, punong-puno ng panghinayang, naaalala ka niya, yung mga ganon. Ngayon niya na naalala yung mga happy moments niyo, yung mga magagandang nangyayari sa inyo noon, nung magkasama pa kayo. So, maraming nangyayari dito, my dear. Pero sad to say, my dear, this connection is already over. Okay, wala na siya. So, kumbaga nilatag lang natin is para makuha yung energy mo at saka kung ano yung nangyayari sa kanya as of this moment, kung naka-move on ba siya or okay na ba siya. Pero sa side mo kasi, it's too late. I move on. Ikaw naka-move on ka na. You're already good. Okay, nakaka-recover ka na. Okay. So, my dear, yun ang iyong collective reading. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ito, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka sa aking mga upload, and free to like, free to share, free to comment sa lahat ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye! Thank you, my dear.